Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dating rebelde tumulong sa pagkakarecover ng mga armas. Mag-asawa patay sa pamamaril ng riding in tandem. Raid sa mga bodega sa Meycauayan, Bulacan, libo-libong sako ng imported na asukal kinumpiska.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang dating rebelde ang sumuko sa militar at tumulong sa pagkakarecover ng mga armas sa Agusan del Sur. Sa Barangay Lydia La Paz, Agusan del Sur, tatlong high-powered firearms ang nasamsam ng 26th Infantry Battalion at 4th Infantry Division noong Hunyo 3. Ang dating milisya ng bayan na taga San Luis ay boluntaryong sumuko at isinuko ang isang AK-47 rifle, mga magazine at bala. Bukod dito, itinuro rin niya ang dalawang taguan ng armas sa lugar. Na-recover ng militar ang dalawang M1 Garand rifles, 80 bala at 8 cartridge clips mula sa mga stockpile. Ayon kay Lieutenant Colonel Jose Redentor Gelvuela, nawalan ng gana at pag-asa ang rebelde kaya't piniling magbalik loob sa gobyerno. Pahayag naman ni Major General Michael Anayron Jr. ng 4th ID, patunay ito ng tagumpay ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP. Hinikayat din niya ang natitirang mga rebelde na sumuko na at makapiling muli ang kanilang pamilya. Patay ang mag-asawa matapos pagbabarili ng riding in tandem sa Malaybalay City, Bukidnon. Naganap ang insidente bandang alas 3 ng hapon noong Hunyo 6 sa sitio Tigbi, Purok 7, Barangay Bangkod. Kinilala ang mga biktima bilang isang 52 anyos na babaeng caretaker at ang kanyang 57 anyos na asawang tractor operator, parehong residente ng Purok 5 sa nasabing barangay. Ayon sa bayaw ng mga biktima, pauwi na ang mag-asawa matapos magtapas ng tubo. Sakay sila ng motorsiklo at kasunod ang sasakyan ng kanilang mga kasamahan. Bigla na lamang sumulpot ang dalawang nakamaskarang lalaki sakay ng motorsiklo at agad silang pinaputukan. Tinamaan sa ulo at katawan ng mag-asawa na agad namatay sa lugar. Patuloy ang investigasyon ng Lantapan Municipal Police upang matukoy ang motibo at ang mga salarin sa krimen. Nasamsam ng mga operatiba ng CIDG ang mahigit 307 million pesos halaga ng imported na asukal sa isang operasyon sa Bulacan. Ayon kay Colonel Ronnie P. Hachuela, officer in charge ng CIDG, aabot sa 95,568 sako ng asukal ang nadiskubre sa loob ng tatlong magkakahiwalay na warehouse sa Meycauayan City, Bulacan nitong Biyernes, Hunyo 6. Ang operasyon ay bahagi ng kampanya laban sa smuggling at hoarding ng mga pangunahing bilihin.
Hindi pa malinaw kung sino ang may-ari ng nasabing mga bodega, ngunit nagpapatuloy ang investigasyon ng mga otoridad upang tukuyin ang mga responsable. Ang mga nakumpiskang sako ng asukal ay isasailalim sa pagsusuri at dokumentasyon ng Bureau of Customs. Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.